Hello guys! Ayan, welcome na naman sa aking channel. So ngayon ay, ano ba nga yun? <laughs> May 1, so Labor Day. So ayan, holiday na naman. Holiday natin. So first time kong mag holiday ng statutory dito sa aking bagong amo. First time ko ngayong lumabas ng statutory. So first time kong makakasama ang aking mga ka-charge mate na ng ganitong holiday. Ano, Sunday ko lang kasi sila nakakasama pag holiday ko ng Sunday. So ngayon ay hinahanap ko yung labasan. <laughs> Yung labasan. Yung exit A.
The floor is wet from the heavy rain and may be slippery.
Saan ba yun? Kasi doon kami magmi-meet sa park na naman. Mayroon daw activities ngayon ang church. So pupunta tayo. Medyo maaga ako ngayon. Hindi pa nga ako nag-breakfast. Kasi ano, ayaw ko na magising yung alaga ko na nandoon pa ako. Naawa nga ako doon sa alaga ko kasi mas gusto niya na ako yung kasama niya <laughs> kaysa kay ate. Natatakot siya kay ate, sinisigawan siya kasi ni ate. So, ayan guys. Ayaw na nga magpamassage ng alaga ko sa kay ate. Natatakot siguro siya kay ate kasi sinisigawan ni ate. So, ayun. Hindi na siya nagpapamassage pag ako ay nag-holiday. So, ayan na yung ano guys. Kowloon Park. Dito na tayo mag-exit. Ayan. I-meet natin yung mga kaibigan natin. Yung isa kong friend na kasama ko noong Sunday. Mamaya pa yata, hindi pa nagre-reply sa akin. Tapos yung isa ko namang friend na nagbibigay sa akin ng mga food at saka mga gamot ko. Yung nagkatrangkaso ako, siya yung nagbibigay sa akin ng gamot. Mamaya pa daw siyang alas 10. So, ako lang mag-isa ngayon dito. So, mag-vlog-vlog na lang ako. Naisip ko, sige, una na lang ako dito. Tapos mag-vlog-vlog na lang. Tapos, maghanap ako ng makainan. Kung mayroon, naulan. Umuulan, guys. Oh. Dapat pala doon ako bumaba sa ano. Dapat doon ako bumaba sa saan to? Sa Jordan. Para sana nakapag-breakfast tayo doon.
So ayan guys, nag-open ako ng payong. So mababasa kayo kaya mababasa yung aking cellphone. So mamaya tayo mag-usap doon na sa park. Ayun.
Okay. Hello everyone! Nandito na naman kami ni Marla. Ayan, gumagawa ng ano namin, food namin, pang lunch namin ginagawa niya.
Yung isa namin kasama rin.
Ba't sinasama ako dyan?
Kasi seryoso ka eh.
<laughs> Ito kami na naman ni Marla. Nagkasama na naman kasi Labor Day ngayon.
Nananaba. Nanaba na kami.
Na okay lang. Basta healthy, di ba?
Ayan sila guys, oh. Ayan sila. Ayan. Dito na kami guys, kumakain na ng lunch ng aking friend. So ito yung aming lunch ngayon. Beef curry, at saka fish fillet, at saka, ayan, kanin.
Fish fillet.
Dito kami sa Cafe de Coral nag-lunch. Ang dalawa. So, ayan.
Na ang lunch ka mo?
Hello guys! So, ayun. Tapos na kami mag-lunch. Ano na kami. Naka-overload. <laughs>
Naka-recharge na.
Nabusog na, nabusog. Ang dami kong nakain kanin. Grabe. Tapos, masarap kasi yung ano, curry. Beef curry.
Curry beef at tanaw fillet fish.
Fish fillet.
Fish fillet.
Tapos, ayun, naglalakad na kami guys papunta sa mga kasamahan namin. Kami lang yung humiwalay sa kanila kasi nagutom na yung kasama ko. <laughs> Nagutom na at napasubo ako sa pagkarami-raming kanin. Ang laki ng tiyan natin ngayon, oh. <laughs> Tapos, ngayon guys ay may activity pa ba?
Hindi ko.
Pagkatapos?
Oh, wala na yata.
Tapos na din kami kaninang magbigay ng ano, ng tracts.
Traps.
Nauna, ako ay yung nauna kanina. Ako yung pinainutosan ni Pastorang mag-stapler ng mga tracts. Ako yung nautosan <laughs> na ibibigay.
Ibibigay, ibibigay.
Tapos,
Ako ang una, may reward din ako mamaya kam.
ayun.
Ako ang pang-apat. Oh, kasi may reward.
Ano tawag dito? Ano ba yun? Yung namigay kami kanina. Basang-basa ako guys. Yung sapatos ko basang-basa kasi sagsagan ng ulan kami naglakad. Ngayon, tumila na. Maganda na yung ano, dapat ngayon tayo nagmigay.
Oh, walang ano, ulan.
Walang ulan.
Kaso lang makulimlim.
Kanina basa talaga. Basa yung sapatos ko.
At least doon lang kami sa bunga, hindi basa, oh.
Oo.
Ayan, hindi ko alam kung makapag-vlog pa kami doon sa
Labor, ano, holiday na naman. So, ngayon is Labor Day, May 1.
dito pa tayo dadaan. Ay, hindi.
Hindi, <laughs> punta ka sa pulis. <laughs>
Hindi ko alam kung makapag-vlog kami doon sa karamihan kasi maraming ayaw sa kamera. Buti na lang ano, <laughs> ito ang aking kasama. Ayan si ate, oh, nagkakaway.
Hello.
Oh. Shout out po si ate.
<laughs>
Buti si ate hindi takot sa kamera.
Wala.
<laughs> So, hindi ko alam kung makapag-vlog kami doon kasi takot sa kamera yung iba namin kasama. Dito na lang kami dalawa-dalawa.
Ako naman, dati naman nagre-reels, di ba? Nakikita niyo din ang reels ko.
Oo.
Itong mukhang na ito.
So, ayan guys, tapos na rin siya <laughs> umihi. So, maglalakad na kami. Nandito na kami uli sa park. Ayan. Malapit na kami doon sa karamihan.
Ito, parang umaambon na naman ulit.
So, umaambon na naman.
Payong na naman kami.
So, ayun guys, salamat sa inyong pagsama uli sa amin. At kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification button para updated ka sa aking mga bagong videos dito sa Hong Kong. At saka, ayan, thank you, thank you sa inyong pagsama. Dito na lang namin i-end ang aming vlog for today.
Tapos,
Next na holiday na naman ay sa 12 pa yata ako, be, makapag ano.
sige, dito sa 12.
Sa 12 pa ako kami uli magkikita nito kasi yun ang aking holiday. 12 ulit. So, ayan. Thank you sa inyong pagsama, guys. God bless you all.
Bye!